Kaibigan ng papa mo ang daddy niya. Siya si Calvin.
May I? Bakit ganyan ka makatingin? Hindi ako nangangagat. Hindi ako nananakit. Wala ka ba talagang maalala?
Sorry. Do I know you?
Ano bang pakiramdam mo sa akin?
Parang pamilyar ka. Pasensya na pero biglang sumakit yung ulo ko.
Bakit may naaalala ka na ba?
Wala. Wala pa rin ako maalala. Pero yung mukha mo, pamilyar yung mukha mo eh.
Naku, Ason, pasensya ka na. Inabala pa kita.
Naku, wala yun, Nay Alma. Natutuwa nga ako eh. Buti na lang at napadaan ako sa palengke ng Esperanza. Nakita kita.
Merienda po muna kayo.
Ay, ayan, sige.
Salamat.
Ayan po.
Magkakasama pala kayo ni Nanay Alma. Salamat sa Diyos at nasa mabuti kayong kalagayan. Nay Alma, akala talaga namin patay kayo. Yan ang bali-balita.
Mas mabuti na to, tahimik na buhay. Umiiwas kami sa gulo.
Ay, siya nga pala may mga dala akong ukay-ukay. Tulong ko sa'yo, panimula mo ng negosyo.
Naku, nakakahiya naman sa'yo, Ason.
Nay Alma, hindi ka na iba sa akin. Matagal ka nang kumukuha sa akin ng mga ukay-ukay, kaya may tiwala ako sa'yo. Noon nga eh, ako yung sinusuportahan mo sa negosyo ko eh. Kaya ngayon, ako naman nasusuporta sa'yo. Di ba ganyan dapat? Magbigayan at magtulungan.
Maraming salamat talaga, ha?
O, Neng Benji, kunin niyo na to. Para to kay Nay Alma.
Sige po. Salamat po.
Pero, Nay, delikado pa po. Diba nga po sabi ni Chief Ricarte, magtago po muna tayo at manahimik. Kasi po baka pag nagbenta po tayo sa labas, makita po tayo ng mga taong nagtangka po sa atin noon.
Eh, naisip ko rin yan. Kaya lang, hindi naman tayo mayaman, di ba? Kailangan natin kumayod para kumain. Tsaka ayokong maging pabigat sa bahay na to.
Kailangan lang po nating mag-ingat.
Hindi naman tayo pababayaan ng Diyos.
Oo naman po.
Basta Nay Alma, pagbutihan niyo po ang pagbenta ng ukay. Sana po mapalago niyo yung negosyong yan. Ah, huwag kayong mag-alala sa akin kung hindi niyo maibalik agad ang puhunan. Okay lang sa akin. Ituring niyo na lang na tulong ko yan sa inyo.
Maraming salamat talaga sa'yo, ha?
Naku, Nay Alma, walang anuman. Basta ikaw.
Mukhang aasenso na ang bruha, ha? Ang lakas mo talaga kay Lord, no? Pwes, humanda ka sa akin.
Ano, Nay Alma, ma mauna na rin ako, ha?
Ako, hindi ko sasayangin yung tulong na binigay mo sa akin. Hulog ka ng langit sa amin.
Okay lang yun, basta ikaw. Oh, Nay Alma, ha? Una na ako.
Nag-iingat ka.
Sige.
Ah, yung merienda niyo po.
Ay, wag na kasi nagmamadali rin ako eh. Salamat, ha?
Ah, sige.
Sige.
Ingat po.
Oh, kainin niyo na to. Sayang naman.
Salamat po.
Ipapahamak mo pa kami ng nanay mo? Kung ano-anong sinusumbong mo sa ibang tao!
Ay, tama na ho.
Tama na.
Yan! Hoy! Tatakas ka pa, ha? Hmm? Hoy!
Labas!
Lumabas ka dyan!
Labas!
Aray, Tay! Hindi ko na po kaya!
Huwag kang mag-alala. Marami pa naman oras para magkakilala tayo ng lubusan.
Oh. Bakit? Natatakot ka? Kahit itanong mo pa yung papa mo, walang sasabihin masama yan tungkol sa akin.
Ah, sorry, parang kailangan ko yata magpahinga. Okay yung pakiramdam ko eh.
Dahil ba sa tama ng bala sa ulo mo?
Sabi ng papa ko, si Black Rider yung gumawa nito sa akin. Si Elias Guerrero. Kalaban siya ng gobyerno.
Kalaban natin siyang lahat. Kahit sa akin, malaki ang atraso ng Elias na yan. Pero huwag kang mag-alala. Sa oras na sumugod dito ulit si Elias, huwag kang matakot, Vanessa. Poprotektahan kita.
Alvin! Anak, <clears throat> magkakilala pala kayo ng anak ni Antonio. Hmm. Pasensya ka na. Medyo presko ito anak niya. Anak,
Ayos lang po ako, Papa.
Oh, ayos lang pala eh.
ayos ka.
Relax ka lang, Mister President. Nakikipagkilala lang naman ako dito sa napakaganda mong anak.
Anak, iwan muna kami ha. Ah, may pag-uusapan na kami.
Sige po.
Vanessa.
Ano ang anak ko eh? Pare. Ay, Alvin, wala mo itong anak.
Paalam, Papa.